Siguro kung merong isang tao na may karapatang magsalita kung ano yung tinatawag na justice, na yung sinasabing no one ever can escape, 'di ba? Can escape justice. Siguro alam na natin kung sino yon, si Senator De Lima. Lalong tumapang sa 7 taon niya sa kulungan. Alam niya sa sarili niya at ang pinanghahawakan niya ay ang katotohanan, ang kanyang malinis na konsyensya. Kaya eto, siya po ay nanaig. Hindi kinaya ni Digong. At yun nga, sa madalas kong sabihin, pasikat ang araw, napakaganda, napaka-promising ng magiging bukas para kay Senator De Lima. Pero kay Digong, mukhang hindi na talaga sisikat <laughs> araw ang isang ito. Itong si Digong ano ho. Pero totoo, malaking malaking dagok ang nangyayaring ito kay Digong. At yun nga, kung ito ay matatawag na karma, so be it. Karma talaga ito sa mga taong puro kabulastugan, panggagago, kademonyuhan at pangtatraidor sa ating bansa ang ginawa. Baka nga kulang pa itong lahat na posibleng mangyari sa mga Duterte pagka-aresto kay Digong, halimbawa. So yan, naaresto na si Quiboloy. From fake son of God to captured fugitive. Yun. Most wanted ng FBI. Ito pong sinusuportahan ng ilang mambabatas, ha, ng ilang senators. Quiboloy's arrest proves no one is so powerful as to escape justice. Yan. So kahit anong powerful mo, kahit anong paghahari-harian niyo po, kung dapat kayong managot sa batas, ay dapat lang na gawin yan. Ako'y naniniwala doon. Hindi talaga oobra yung power, yung wealth na meron kayo para kayo ay makatakas sa batas. PNP has demonstrated that they are, after all, up to the task. So parang dito sa puntong ito, pinapupurihan din ni Senator De Lima, Leila De Lima, ang PNP dahil sa kanilang mandato, dahil sa kanilang trabaho, dahil sa ginawa lang nila ang kanilang task. Duterte, ito yung pinaka-exciting, you are next. So susunod na nga ba si Duterte? Yun nga, sa madalas ko ring sabihin na mukhang ito ay mangyayari bago ang Kapaskuhan. Kaya napakalaking regalo ito para sa mga kababayan natin na naging biktima ng illegal or ng fake war on drugs na yan natin si Duterte. At syempre sa buong sambayanan, magiging malaking gift ito, maagang pamasko ito para sa lahat sa atin. Good luck! Also bantag, sabi ni Senator De Lima.